Check this first. Ayun! Mga kasubscriber. Banana na naman ang nandito. Merong itlog. Oy, may libre tayong itlog. <laughs> I grab this one banana here. Maganda pa siya, oh. Tingnan natin yung ano. Maganda-ganda pa. Gaganda. Oo. Yun. Ito pa. Dami na naman tayong banana. Banana pudding na naman yarn. Okay. Meron pa ba? Isa pa. Ito pa. Okay. Yun. Let's see. What else? Oh, apple. Ang hibag ng apple. Yung itlog. <laughs> Zucchini. Malambot na. Okay. I think that's it.
Put it in your bag.
No, I'm just bring this one, the whole box. Let's check the apple. Here you go. Alisin natin yung bulok.
You gotta put the bag back.
Yeah. Alisin natin yung bulok na apple. Ang ganda pa, oh. Hugasan ba yan? Oh, diba? Oh, may more itlog pa. Ay, nabasag na. Ay, binasag nila yung itlog. Oh, ito.
What's that?
Higo. Yan. Nilaglag nila yung itlog. Ano to? Uy, banana pa to, be, ah. Okay. Uy, it's too heavy. You got it.
I hope so.
Okay. Bigat. You got it?
Yeah.
Okay. Ay, nandito pa yung saging.
Wala nang ano. Nadurog na. Ito maganda pa. Okay. Ah. Yan sa ano. Yan sa bungad. Para damputin na lang din niya yan. Basa to eh. Oh, damputin mo na lang yan.
What that store is right there?
I think that's the gym. May mga saging sa ilalim. Okay. Let's go. Tapon nyo dito. Pizza, oh. Frozen pa yung pizza. Ay, grabe. Tapon nyo. Daming ice cream. Wow. Daming ice cream. Ice cream. Mga frozen foods. Ano to? May mga anik-anik dito. Panty. Tissue. Ayan. Clothes. Kadami. Tunaw na. <laughs> Ay, puro ice cream. Nasira ba ang ano nyo? Malamig pa to, oh. Kunin ko kaya ito. Ay, wow, ang sarap nito, oh. Yan, dalawang box kunin ko. Hindi tayo kuha ng madami. Kunti lang. Ice cream! Bumaha siya ng ice cream. Ano itong isang box na to? Oh, wow. Ito pa, oh. Ito ata ice pop. Kunin ko yan. Wala naman akong malaking ano, freezer. Tingnan nyo to. Isang box.
Uy, tingnan nyo oh. Popsicle. Isang box. Ay, kadami. Hindi ko man ito makukuha lahat. Tingnan nyo oh. Sayang to oh. Isa lang. Maliit lang kasi yung freezer ko. Puro naman frozen foods. Ay. Tingnan nyo tong ice cream na to oh. Oh, ka-box-box. Nakakapanghinayang. Taglamig na kasi. Wala nang bibili ng ice cream. Kadami. Oh, oh, tingnan nyo, oh, may Oreo cake pa. <laughs> Pero ito tunaw na. Ay, ice cream. Oh. <laughs> Kuha na. Ay, sus, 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 kadami. Okay. Ito lang kukunin ko. Ay, itong bag. Kumuha din ako ng pizza. Yung pizza malamig pa. Ayan oh, lagay lang yan sa oven. Katambak ng ice cream. Ano to? Oh, meron pang coffee cream. Delight. White mocha. Nakasealed. O, nakasealed pa siya. Kunin ko to. Ayan. Para sa kape natin. <laughs> Ay. Puro lang ice cream yung tapon. Okay. Ice cream ang labanan. Kadami. Let's go. Mga kasubscriber, ito yung saging na mga nakuha ko. Ayan. Tapos, ilang pirasong apple at itlog.
Di ko na to alisin dito sa box. Kasi kukunin daw to ng biyanan ko. Gagawin niyang banana bread. This time, banana bread naman. So, dyan ko lang yan. Ang kukunin ko lang dito yung apple at itlog. Pero itong mga saging, diretso ito sa loob ng sasakyan ng aking biyanan. And ito mga kasubscriber. Ha? <laughs> Pizza. Ilagay ko na ito sa freezer ko, ha. Malinis naman ito. So, hindi ko na to kailangan pang hugasan o punasan kasi, 'di ba, nakalagay lang naman to sa labas, sa box. Tapos ito naman buong box talaga. Ayan. Ito ang pupunasan ko. Pero ito, pasok ko na muna sa loob ng bahay.
Hello mga kasubscribers! Kamusta po kayo? Sali po tayo mag-shoutout and birthday greetings. Happy birthday to Miss Siren Ox, November 29. November 30, happy birthday to Mark Andriana Mangalos. And advance happy birthday, Miss Chris Montero, December 8. And advance happy birthday, Syntax Error, December 2. Happy birthday sa inyo po. And shout out also to Becca Family, San Mateo Rizal. And shout out also Joylis Alcaide. And shout out also watching from Germany, Christina. And shout out also Oro Family from Sarten Leyte. Shout out to Bacolanta Laila. And shout out also Don 27 TV, isa din pong dumpster diving from Canada. Shout out to Rodel Gulpe, Feli Palata, Konsehal Rowena Villanueva watching from Roxas Oriental, Mindoro. Taga dyan din si Nanay Mirna Gabay, no? Shout out po. And shout out also Manay Ningning Kawaling, Miss Jocelyn Castro, Nanay Bebe, Miss Vivian Cortez, Yan Yanig, Susan Anion, Sian Ironman, Miss Lilibet Gaton, Bernadette Tison, Joy Ramos, Amy Sarabello, Ara Magistrado, Nicole Colina, Manay Sophie, Richland Sorbeto, Joanna Fernandez, Aisa Apolonio, Pelalin Bahasan, Jennifer Dileg, Marie Chris Napao, Sunjoy Mika, Jane Cabujok, Eunice Lavarias, hello, Mary Jane Binihagan, shout out po. And shout out also Mira Lisa, James De La Cruz, Hazel Narcisio, Christine Dumlao, shout out sa iyo dyan. Cecil Gasingan, hello. Roland Alas, Boyda Boyda, hello sa inyo. Miss Florenda Sayanco, Jem Polo, shout out. And shout out also Beverly Tal. And shout out also to Miss Madeline Salvana, Miss Len Maroto, Vanessa Sibaste, Maricris Entero Barongo, shout out to you, Jorn. And shout out also to Del Santiago, Nelsie Lamag, Winner Wild Goal.
And shout out Rogelia, Miss Rogelia Fabilitante, hello po. Abigail ng Riyadh. And shout out also to Reneva Arcega Sibling. Shout out sa inyo. Edeline Ramos, Jemily Corpus, Ara Kilay. Hello sa inyo dyan. Bautista Collantes, Manay Nicole Colina, Emily Beraminde, Merly Gonzalo, and Kate Evangelista. So kung meron po ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na ha. So dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching.
Oh, napkin. Paper towel. Sulatan. Tampon. Plates. Ano to? Clothes. Panty. Tape. Cat foods. Peanut butter. Ponytail. Ito. Cat food. Oh. Ultra Sling. Ayan, wala naman iba. Yan lang yung nakuha. Saka itong ice cream na ilalagay ko na sa aking freezer. Oh, di ba? Oh, tingnan nyo, oh. Nagyayelo pa siya. Oh. Icy, icy pa talaga. Kaya katatapon lang nito, oy. Ice, ice, baby. Tingnan nyo, oh. September 2024. Oh. Saan ka ngayon? Tagal pa expired. Hali at ilagay ko na sa freezer. Hali, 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 hali.
So ayan po mga kasubscriber, lagay na rin natin tong mga ice cream sa aking freezer. Napakaliit po kasi talaga ng freezer ko kaya hindi natin makuha lahat kahit matagal pa ang expiration date. So salamat po sa inyong panonood. So don't forget to like and share and good vibes comment. Ice cream party!
Share.